Kasi ano, 120 lang.
Oktubre nitong nakaraang taon, pinaguho ng Bagyong Kristine ang bahaging ito ng kalsada sa Lumampao Viewdeck sa Cuenca, Batangas. Umabot hanggang lawa ng Taal ang landslide. Kita rin ang laki ng nabakbak ng lupa sa ilalim ng kalsada.
May mga part kami ng bundok na na-landslide at merong part ng gilid ng shoreline ng Taal Lake, eh, gumuho din. So ang ginawa namin, pina-inspect namin sa aming engineering, even sa OCD, na hindi siya dapat tinatambayan ngayon.
Agad ipinasara ng lokal na pamahalaan sa mga namamasyal ang bahaging ito para raw sa kanilang kaligtasan. Bagamat sarado na sa publiko ang Lumampao Viewdeck, sakit pa rin daw sa ulo ng lokal na pamahalaan ang mga taong pumapasyal dito.
Nababaliwala yung babala na binibigay ng lokal na pamahalaan. Hindi naman nagkukulang ang mayor at ang iba't ibang ahensya ng pagbibigay ng babala na delikado talagang pumunta.
Plano ng Cuenca LGU na magtayo ng outpost na magbabantay sa lugar. May ugnayan na rin daw sila sa national government at DPWH sa rehabilitasyon ng nasirang daan.
Naghihintay kami ng budget kasi hindi naman namin kaya sa local government na pondohan yon. At yun ay galing din sa national government. Kasi yung metal stock ata ang tawag doon, talagang totally nawala.
Nauunawaan naman ng ilang turista ang pagsasara nito.
Pero sa akin, okay na din po para maging safe din po yung tao pong nababa po dito.
Ang priority po nung nasa kinaukulan is safety po ng mga tourist.
Pinag-aaralan din ng lokal na pamahalaan na magpataw ng multa sa mga magpupumilit pa ring pumunta sa ipinasarang lugar. Verna Malaluan para sa CNA Digital Media and Public Affairs.